Good afternoon, guys. Ayan guys. Papalit tayo ng shock. Yan. Papalit tayo ng shock sa Aerox 155. Yan guys, papalitan na natin. Ito guys yung stock niya. Nakabit na natin, no. Kabit na natin. Gwapo na, gwapo. Motaro. Lupit oh, Motaro. Oh. Mura lang ang bili. Jackpot. Ito na naman guys, oh. Ito na naman guys yung papalitan natin ng shock. Yung stock sa Aerox, kakabit natin dito. Yan, stock. Kakabit natin dito ang stock. Yun, stock. Kaso babaklas tayo ng flarings. Babaklas tayo ng flarings yan. Babaklasin muna natin to, oh. Mga tornilyo. Nabaklas ko na yung handle. Yan yung handle grip. Yan, oh. Yung handle guard niya dito sa passenger. Handle passenger. Yan. Ito naman tatanggalin natin para madukot natin dito yung tornilyo. Yan, oh, tagong-tago. Kailangan natin mapaangat natin tong flarings. Yan, oh. Motor Star. Ganda nito guys, oh. Yan.
Ayan guys, na-install na natin guys yung shock guys na galing sa Aerox. Yan, in-install natin dito sa Motorstar guys. Kasya naman siya guys.